Hi guys! Ayan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, from O F W Guides ulit. So, last time, ah, nag-upload tayo ng video about sa ating best, ah, ano nga ba yung mga best natin na reason kung bakit gusto natin dito mag-apply sa Czech Republic galing po sa ating sariling experience. So, ngayon naman ang pag-usapan natin is about sa negative. Siyempre, bibigyan ko kayo ng positive. Dapat may negative. Hindi naman pwedeng lahat positive eh. Dapat meron din tayong ibigay na mga negative para mahirapan kayong mag-decide kung saan kayo mag-a-apply. Siyempre guys, ang unang-unang reason dyan kung bakit uh, negative na mag-apply dito sa Czech Republic, kapag sinabi kasi Czech Republic, it's part of Europe. So pag sinabing part yan ng Europe, ah, euro yung pera dyan, which is hindi naman po euro talaga yung pera dito. So sa thinking natin sa atin dyan sa Pilipinas, kapag ikaw ay naka-euro or nasa Europe ka nagtatrabaho, malaki po talaga ang iniisip nila na sahod mo. It's around nasa one hundred thousand uh, pesos, yun yung sinasahod mo na parang inisip nila na pinaka-minimum na sahod mo. Which is hindi po talaga yun yung totoo. Ang totoo talaga is may sumasahod sa amin dito ng below sa fifty thousand pesos. So, syempre kakain ka pa dito. So, it depends talaga yan. So, hindi po talaga ibig sabihin na sa Europe ka nagtatrabaho, eh, euro yung pera mo. So, yan. Isa yan sa disadvantage kasi ang tingin ng mga tao dyan sa atin sa <laughs> Pilipinas kapag ikaw ay nandito sa Czech Republic, ay dahil ikaw ay part ng Europe, ay ikaw ay malaki ang sahod, ay hindi po talaga tunay yon. Ayan, isa po yan sa disadvantage natin dito kasi, syempre, iba kasi yung isip ng mga tao na sa atin dyan eh. Ayan, syempre, more on sa pera yung pag-uusapan natin dito ng disadvantage. So, medyo mahal din ang cost of living ng Czech Republic po. Kung ikaw ay medyo matakaw-takaw, yan, gandahan na natin yung term, medyo matakaw-takaw ka, medyo uh, masiba ka pagdating sa pagkain, ayan po talaga. Yan ay talagang uh, medyo malaki talaga ang magiging cost of living mo at gagastos ka po talaga ng malaki. When it comes naman sa ating mga bahay, so ang isang room lang dito, ang isang room for rent, magkano na po ang capacity or ang magkano na ang pera na ibabayad mo sa isang bahay po kapag ikaw ay nagsolo sa room, ay nasa seven thousand ang pinakamababa na pwede mong makuha na bahay. So napakaswerte mo kung makakuha ka ng six thousand. So ito pong bahay na itong binabanggit ko is hindi talaga bahay kundi room for rent lang siya. seven thousand crowns. And kung i-convert mo siya dyan sa Pilipinas is nasa around seventeen thousand pesos na po. So napakataas po ng cost of living pagdating dito sa Czech Republic.
So, syempre, uh, kapag gusto mo ring umuwi ng Pilipinas, isa din yan sa disadvantage kapag dito ka sa Czech Republic or dito ka uh, nagtrabaho sa Europe kasi masyado pong mahaba. So, kami noon parang inabot kami ng sixteen hours ang biyahe namin para Manila hanggang dito sa mismong dormitory namin. So, sixteen hours po yung inabot. I think nasa um, uh, fourteen hours ang akin sa eroplano. So, masyado pong mahaba kasi parang three hours yata kami, three point five hours hanggang Thailand. And then pagdating ng Thailand, uh, sakay ulit kami papunta naman dito sa Vienna, Austria, which is uh, hanggang Vienna, Austria, I think nasa eleven hours na mahigit. So, pumalo po ang aking biyahe ng nasa uh, fourteen to fifteen hours, mga ganon. So, masyado siyang mahaba. So, isa rin yan sa disadvantage kapag dito ka nag-apply sa Europe. Kapag emergency, ang hirap po talagang makauwi. Mahal ang pamasahe. Magkano ang pamasahe? Sabihin na natin na kapag peak season or sabihin natin na kapag matagal pa bago ka umuwi is makakakuha ka ng nasa twenty thousand crowns. Pero kapag biglaan ang uwi mo, nasa thirty-seven thousand crowns. Kung i-convert mo po yan is halos nasa eighty sa peso. So, isa yan sa disadvantage natin kapag dito tayo nag-apply sa Czech Republic. Talaga pong mahirap makauwi. Okay, isa pa rin sa disadvantage dito sa Czech Republic ay ang oras. So, sa Pilipinas po ay lumalamang tayo kapag summer ng anim na oras at pag winter naman ay pitong oras. Ibig sabihin, ang pamilya mo ay tulog na, ikaw ay gising pa. So, sa mga may asawa, kapag hindi masyadong matibay ang inyong samahang dalawa, so mangamba ka na. <laughs> Binibigyan ko na kayo ng, binibigyan ko na kayo ng hint ha. Ingatan nyo ang inyong mga asawa dahil po, for example, ngayon, anong oras lang dito ngayon? Alas nuwebe ng gabi. So, ito yung time na pwede kang makapag-inuman. Ito yung time na pwede kang gumala sa labas. Ito yung time na pwede ka pang manood ng sine kasi alas nuwebe pa lang. Pero sa Pilipinas po, anong oras na ngayon? three A M na po. So, habang natutulog ang pamilya mo, kailangan mong tibayan ang kapit mo sa pamilya mo kasi syempre hindi natin masasabi yung tukso. Isa po yan sa disadvantage dito sa Czech Republic kasi magkaiba yung oras nyo. So talagang may mag-a-adjust at mag-a-adjust. Paano kung ang nasa Pilipinas na iniwan mo ay may trabaho din at ikaw ay may trabaho din dito, doon po mawawalan talaga kayo ng oras. So mahalaga naman, meron dito namang Sabado at Linggo para sa rest day. So, yan. Para yan sa may mga asawa. So, isang disadvantage yan. So, kaya kayo ang mag-ingat sa inyong mga relasyon. Pero binibigyan ko po kayo ng uh, tips sa mga bagay na yan, na isa po yan sa pwede na makakasira ng pamilya, yung time uh, management po dahil sa pagkakaiba ng oras natin sa Pilipinas.
Isa pa rin sa dis- disadvantage dito sa Czech Republic is ang uh, paggamit ng marijuana. So, hindi ko sinasabi na legal po ang marijuana dito na pwedeng gamitin ng kung sino-sino. Pero, syempre, may mga ilan tayong mga kasamahan na maari na makagamit dahil meron silang mga nagiging kaibigan na lokal. So, isa rin po yan sa disadvantage kung hindi matibay ang iyong paniniwala. Yan, pwede ka pong makagamit ng ipinagbabawal na marijuana sa atin. Although, ang marijuana kasi hindi naman talaga siya uh, bawal eh. Kasi talagang gamot po siya. Talagang under siya ng ano ng medicine. Yun nga lang kasi sa atin kasi ang mindset nating mga Pinoy kapag sinabi na marijuana is hindi po siya maganda. So kaya binibigay ko rin to isang advantage. Siyempre nasa iyo pa rin yun kung i-apply mo yan, nasa iyo pa rin yun kung gagamitin mo yan, at nasa iyo pa rin yan kung magpapakasasa ka dyan. So it depends na lang po sa'yo yan. Sabi ko nga sa inyo, maraming positive pero kailangan mong labanan ang negative dito sa Czech Republic. So, isa rin sa negative natin dito, hindi ko sure masyado kung ilang percentage ang tax natin. Pero I think nasa fifteen to twenty percent ang tax dito sa Czech Republic. Masyado po siyang malaki kumpara doon sa mga alam natin na talagang, ano, talagang ano, sa Pinas kasi twelve percent, di ba? Yun. So, dito kasi nasa fifteen to twenty percent po yun kinukuha sa sahod ng bawat manggagawa. So, isa pa rin sa atin ditong uh, negative ay ang uh, wala po halos Pinoy store. So, konti lang ang Pinoy store unlike sa Taiwan na marami talaga ang Pinoy store doon. So, dito po talaga is talagang kokonti lang siya. As in, mag-online ka pa. Uh, unless na lang kung nasa city ka, guys. Pero kung sa kagaya ko na wala ako sa city, online ka talaga hahanap ng pagkain ng Pinoy. So, isa rin po yan sa disadvantage natin, lalo na pag namimiss natin ang pagkain ng Pinoy. So, yun guys, dahil ang pinag-usapan natin negative, nakita nyo naman puro pera ang negative dito pagdating sa budget, pagdating sa sahod, pagdating sa pamasahe pa uwi, lahat po about sa pera. So guys, kayo na lang ang bahalang mag-ingat dyan sa ating mga negative na yan. Pero huwag kayo magpatalo sa negative kasi mas marami po ang positive na pwede nyong makuha kaysa sa mga negative na yan. Ang negative po pwede nating iwasan. Ang negative po ay pwede nating gawa ng solusyon. Pero ang positive ay bigay po sa atin. Kung baga, embrace natin yan kasi positive yan eh. Kung baga, privilege natin yan. So, yan po yung pagkakaiba ng positive at negative. Positive is privilege natin. Ang negative is solution ang kailangan natin. So, kung kailangan, kung pera ang dahilan, so yan.
Gawan po natin yan ng solusyon. Anyway guys, thank you, thank you so much. And dyan lamang po natatapos yung ating vlog about dito sa negative dito sa Czech Republic. And sana hindi ako makasira ng pamilya dahil sinabi ko sa inyo na negative talaga na magkaiba kayo ng oras. Pero syempre guys, pinapaalala ko, depende po yun sa inyo, sa inyong magkasintahan or sa inyong mag-asawa kung paano kayo magkakaroon ng time management. Ako naman po is nagbe-base lang sa aking experience. Maraming salamat po.